Masaya yung party nyo. Sobra.
Oo, hanggang alas dos pa yun.
Hanggang alas dos pa ng umaga yun, madaling araw.
Sila Ruel nandun, sila Aldo. Oo, alas siyete lang si Ruel, pero ayaw niya pa umuwi.
May pasok din ba yun? Kaya mo siya, nag-e-enjoy eh.
<laughs> Ang ganda nitong na, na ruleta ko.
Ano ba yan?
Charger na stand.
Charger na stand? May napanalunan ka.
Oo. Si Chay, ano, vodka.
Vodka? Ayos.
Oo, isang boteng vodka. Si ano naman, si Aldrin, yung pang, ano ba?
Sino? Pang...
Pang bingo.
Ah, wala bang isang sakong bigas? Yung mga ganon?
<laughs> Grabe. <laughs> Pilipinas lang yun. <laughs> Pilipinas yun, pag may party, may, may, may appliances.
<laughs> Dito wala, ano?
Dito, ganyan lang.
Uh,
Pero enjoy.
enjoy ka? Naka three hours, naka four hours ka na yata eh.
Oo nga, eh, dapat isang oras nga lang eh.
Ah, naka three hours ka rin. Pwede na yun.
Two hours.
Ah, two hours din ba?
Kasi seven kami dumating eh.
Ah,
Di ba umalis kami, ano na, past six na. Ay, naglakad pa.
um, i-review, i-review ko na lang yung mga video mo rito mamaya.
Oo, kasi hindi ko talaga siya makita. Tapos, nakapatayo lang.
Di ba sabi ko naka-set up naman na to? Ah, set up na nga to eh.
Patayo lang yan lahat eh.
Ah,
Kasi hindi ko alam yung picture, kung napipicturan ko ba kasi hindi ko nakikita eh. Pag, pini, pag nagpicture ka, pipindutin mo lang yung, di ba?
ito, itong button.
Oo, yun nga.
Pindutin mo lang yung button. Okay na yun.
Eh, hindi ko nga nakikita kung na-picture na ba o hindi.
Basta click mo lang siya. Basta narinig mo yung, yung parang tok na.
Paano maririnig na ang ingay nga?
Hindi, ibig sabihin yung sa daliri mo, pakaramdaman mo. Kailangan pang i-practice para masanay ka. Minsan lang mangyari yung party na yun, kaso nabitin ka pa.
Yun na nga eh.
Eh, pang alas sais ka umaga eh.
Kasi sila lahat doon, mga walang pasok kinaumagahan.
Eh, eh, ganun lang talaga yun.
Ramsey, bakla, walang pasok.
Yung magjowa, walang pasok.
May pasok. Kaso alas nuwebe naman sila.
Uh, ay, makakatulog pa sila na maayos-ayos.
Oo, tulog pa sila, oo.
Si Rapi, day off.
Day off.
Oh, sarap day off ni Rapi, mga call goods. Sa kampaning napasukan ko kasi walang ganyan. Meron naman kaming bonus. Bonus ng thank you.
Oo. <laughs> Sira ulo.
<laughs> Thank you, pumunta ka. Ayan. May kainan naman konti. Ganun. Tignan nyo na lang yung nilalakaran namin, mga call goods. Kahit gabi na, marami pa rin tao.
Kasi gabi na. Maganda pa
Ah,
rin.
bukas na bukas yung mga ilaw, mga call goods. Baliktad natin, o yan o. Ah, ah. Tapos paharap natin, o. Oh, mga call goods. Sama na natin tong si, anong pangalan niyan?
Picture.
Ayan, sama na natin si Neptune. Okay na, mga call goods, hanggang dito na lang. Okay. Yan. Para mahilo kayo, mga call goods.